Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si John Angelo Callejo Espedido, 21 years of age. Kasalukuyan pong nag-aaral ng BS Criminology at St. Mary's University. Since bata po ako, mahilig na po ako mag-alaga ng mga hayop, mga manok, baboy. Then, ang naging inspiration ko, sir, kung bakit ko ipinursue itong paggagawa ng salted egg, sir, is primary kasi, sir, ang business ng family namin is livestock. So, here comes ASF. Then, lahat po ng mga piglet namin, mga puhunan po sa baboy is nawala. So, at kasalukuyan din pong mayroong akong alagang itik, nangingitlog po siya, pero hindi po siya ganun karami na pang good for salted egg. Then, naisip ko po na what if gawin kong negosyo, mag-process ako ng salted egg then ibenta po as alternative source of income upang sa ganun magpatuloy po yung pag-aaral ganun ng mga ako at yung mga kapatid ko po. At present nakakatulong naman, sir. If sa iba, sir, mahirap, pero ako, sir, kasi is passion ko talaga siya. Na-inspire ako, sir, sa mga napapanood ko din. Then nag-research din ako, sir, yung kung paano po yung process niya. Then yun po yung parang kinombine ko po lahat. Then yun na po, nag-try po ako nung yung mga fresh eggs din. Actually, sir, may mga nakausap na ako, sir, na if ever man po na kulang po yung produce ko na sarili po is may mga parang partners po ako na nagpo-produce din po ng balot po. Nalaman ko po yung program po ng YFC through online platforms po, online advertisement ng different agencies po. And actually, sir, personally lang po kasi ako na nag-sisik ng another fund for alternative na negosyo po, in which hindi ko po siya nakita personally. Nakilala ko po si YFC through online platforms of different agencies like the Department of Agriculture particularly, sir. Then, sa pamamagitan po ng YFC na to, dito po ako natutong sumugal ulit na magbaka sakali lang na baka ito na yung para sa akin na naghihintay na hinahanap ko na alternative na negosyo. So, sa pamamagitan nito, sir, may capital ako para umpisahan o simulan yung pinapangarap ko na munting negosyo na magbibigay ng alternative na pangkabuhayan po sa families. To share my experience about the YFC program or the Young Farmer Challenge of the Department of Agriculture. Personally, masaya ako na isa sa napabilang bilang isang awardee. Kasi aside from negosyo itself na mag-grow, I personally observe myself na naging more professional ako personally through the seminars, trainings na programa niya, na hindi lang siya nakafocus more on business itself, but it more focuses on how you develop as a person. Then sa negosyo naman that masaya ako din na proud din na ipagmalaki ang YFC sa pamamagitan nito ng may mga program na ginagawa upang mapalago yung negosyo na hindi lang basta na mayroon kang negosyo, kundi tinuturuan tayo kung paano palaguin, kung paano makitungo sa mga young entrepreneurs din yung mga sikat na mga business personalities.
So yun po, siguro po sa mga challenges or struggles po na currently na na-encounter po ng enterprise is that yun po yung kawalan po ng supply ng sariling itlog. Pero dahil po sa YFC, sa pondo na na-grant po bilang awardee, is that ito po yung naging daan upang imbes po na bibili ng fresh na itlog sa iba, sarili na po na produce yung fresh egg na pinaprocess into salted egg. So yung cost of expenses po is mas napababa po dahil po sa pondo na pinagkaloob. Ang pinaplano ko or yung roadmap po ng negosyo is that yung mismo yung sa pickled po, kasi parang sa amin dito sa province is una pa lang siya. So bago po sa mga iba, wala po siyang identity sa iba. So pinabalak ko po after 6 months na operation is widely known na siya sa province. And within 1 year, I would like to introduce this regionally and eventually in the whole Philippines or nationwide. Then ang binabalak ko, sir, is that yung pickled ko, balak ko siyang i-online market through Shopee, TikTok, or Lazada po. Ganyan, as a food din. Kasi may mga na-observe din ako na yung mga kagaya din nature po ng ganito. Naisip ko, pwede naman pala. Then further research pa po about sa salted egg is that yung sa vacuum sealer po, ganun, para ma-expand po yung life shell niya. So dahil doon, if ever po na ganun, pwede po siyang i-online market din sa mga different platforms, kagaya po ng pickled balut. Personally po, gusto ko pong magpasalamat sa Department of Agriculture, lalong-lalo na po sa programa po ng Young Farmer Challenge. Personally, I am grateful and proud to encourage the youth to join YFC. Dahil po dito, sa mura ko pong edad, yung pinapangarap ko pong negosyo, ginagawa ko na po ngayon. And eventually, hindi ko lang siya nakikita as negosyo, pero as a company. Sa pamamagitan po ng YFC and through the partnership of different agencies, naniniwala po ako na sa partnership at tulong po ng YFC, matutupad ko po yung pangarap na minimithi ko po.